Hello, hello, hello sa inyong lahat, mga palangga. Ah, maayong hapon sa inyong tanan. Good afternoon. Maghimo na sad ta og content karon. Ang atong content karon mao nga ah, ako nalungkot ko kay malapit nang umalis yung anak ko. Mm-mm. Mamimiss ko na siya. At ito na yung mga bagahe niya, nakaready na oh. Itong dalawang bagahe na yan, yung kulay blue, papuntang England yan. At ito namang red, papuntang U S A yan. Pero ito, maantala pa yung ano niya, pagpunta kasi hindi pa dumating yung visa. Ito naman, dumating na ang visa. Kaya nalulungkot na ako kasi maharot pa naman yung anak ko na yun. Mamimiss ko talaga siya. Mm. Mamimiss ko talaga yung bata na yun kasi kami lang dalawa dito sa bahay. Uh, araw-araw naghaharutan. Para ko na rin siyang pa, parang magkapatid lang kami. Oo, at saka tinutulungan niya akong mag-ano, gawa ng ice candy, juice. So, kung aalis na siya, wala nang tutulong sa akin. Wala na, wala naman yung isang anak ko kasi nag-eskwela yun. So, magmingaw na ko diani, ako lang isa diri, diri sa balay. So, ang alis niya mga katapusan ng Disyembre pa. Pero ngayon pa lang na-miss ko na. Mm. Kasi sobrang maharot na bata yun eh. Lagi kami naghaharutan ditong dalawa. Nag, yung bang parang pampawala, pampa-good vibes lang. Mm. Sabi ko sa kanya, mamimiss niya ako kasi araw-araw kami nag-ano, uh, haharutan dito sa bahay. Para lang kaming magkapatid. Mm. Kaya mamimiss ko talaga. Ayan kasi oh. Mamimiss ko yan, Day. I miss you. So, ang makakasama ko na lang dito ay ito na lang mga chikiting ko. Mga kat cute, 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 cute naming mga kuting-kuting. Meow! Meow! Ang cute-cute namang mga kuting. Ito na lang ang makakasama ko dito sa bahay kasi si Ate Jazz papunta na ng England. Oh.
Oh, hindi naman talaga, ano, hindi naman talaga mapipigilan kasi mag-aasawa na si Ate Jazz. So, ito na lang mga kuting ko ang akong makasama dito sa bahay. Ayan sila. Ayan. Ayan. Ah! Miming! Miming! Ito pa isa. Ayan, oh. Ang mga mga harot. Laging ginugulo yung mga pananim ko, mga halaman ko. O, ayan. Ang cute ng mga pusa niya. Mami, ayan. Mm, good morning, good afternoon sa inyong lahat. Mm. So, ito na lang ang makakasama ko dito sa bahay. Kasi, aalis na si Jazz. Sana maging masaya, masaya siya doon. Mm-mm. Kasi, uh, wala namang magulang na hindi naghahangad ng kasayahan ng kanyang mga anak. So, ayan lang muna ang video natin, guys. Thank you for watching.